On kami, rank game kami. Ano, paad? Kanina pa to, paad, paad. Ilan diamond mo? Wala ako dayas. Wala ako dayas. Wag naman. Hindi tayo call eh. Mag-a-apply pa lang tayo. Di po, Lolo, yung iba po. Ah, okay. Mark Bacalso, maraming salamat sa pag-follow. Sa hindi pa po nakapag-follow, please follow naman. Maraming salamat. Lolo, eh, wala nga tayo skin, Lods. Kung nakikita nyo naman, oh, <clears throat> wala tayong skin. Let's go, let's go. Let's go na. Ayun. Gusto ko si Romy magtangke. Oh, galing ni Romy magtangke. Baka lag. Baka lag si Romy. Hi Lolo, hello po. Focus muna tayo sa laro, Lods, ha. Pametic tayo ngayon. Pabuhat na lang. Pwede. Ilang kilo ba kayo? Ilang kilo ba kayo? Layo pala na. Ba't malayo yung range ni ano? Malayo range ni Brody, no? Samahan ka, Brod. Samahan ka, Brod. Samahan ka, Brod. Nice one. Samahan ka, Brod. Wag mo na, wag mo na. Wag mo na, Rom. Chillax. Chillax. Chillax, oh, chillax, chillax, chillax. Chillax. Aakyat si Lena. Aakyat si Lena. Kukunin MM. Kukunin niya MM. Akyat muna si Lena. Aakyat yan. Oh, relax, relax. Oy, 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 oy. Talo ako, lugi ako, Lods. Lugi ako, Lods. Lugi ako, Lods. Ayan, funny. Oy, oy. Sabi nga eh. Sabi, aakyat. Lugi ako dun. Lugi ako dun. Pabuhat na lang. Camille, maraming salamat. Sige po ba? Pagbuhatan, walang problema. Pagbuhatan. Gusto mo pagbuhatan pa kita ng kamay. <laughs> Pag po. PH John Michael, maraming salamat.
Wag po. Wag po. Wala akong ulti. Wala pa akong ano.
Battle field test my latest invention.
Wag po. Wag po. Wag po muna. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ganyan. Ganyan sana. Ganyan sana, Lord. Ganyan sana, Rom. Ano lang. Ingat-ingat lang. Oh, ingat-ingat lang. Uuwi yan, uuwi yan. Pagbalik niya may ulti tayo, pauwiin natin ulit. Oo. Pagbalik niya may ulti tayo, pauwiin natin ulit.
Just stand back and watch me work.
Uli. Oh, kala ko uli. Kaya muna natin. Wag, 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 wag pasukin. Wag muna. Oh, eto. Oh. Ayan, oh. Wag, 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 wag po. Wag. Wala, ganun. Nabitiwan ko na eh. Oh, patay siya, patay siya. Patay siya. Nice kill. Nice kill. Oh, pabuhat. Oh, sige, sige. Bantay natin, Rom. Bantay natin, Rom. Cut tayo dito. Bantay natin, Rom. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Dito tayo, Rom. Ayan, dito tayo, bantay natin. Huwag natin pa kunin, wag natin pa farmin. <laughs> Huwag natin pa farmin. Huwag natin pa farmin. Asa na yon? Nawala? Ayun oh.
Coming for ya.
Ayan, thank you. Oh, nako. Cute mo naman mapatawa, sir. <laughs> Naglalag ka namin. Ano ba? Naglalag ka naman tayo. Naglalag tayo? Talaga ba? Wala ka namang damage. Oo, mamaya magda-damage din yan. <laughs> Natural yan. Natural lang yan. Wala ka. Pagbaguhan ba, kailangan ba may damage agad? Importante lamang kami. Lamang kami sa ano, sa minions. Lamang pala sa kill ka sa ano, ala. Lamang sa kill ano, kalaban natin. Patay tayo dito. Wag. Ala, legendary na. Tara, tara. Tara, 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 tara.
Asan yun? Oh, natamaan ko. Ubos.
And
Ah, kita mo naman, ubos na yon, ubos. Ubos. Wala akong damage. Oo, pasensya na, wala akong damage. <laughs> Wala po akong damage.
Smallest speck of sand can become a sandstorm.
Oh. Pasensya po ah. Sino yung nagsabi na wala tayong damage? Pasensya naman.
Mayhem is a great
At talaga, aasa tayo sa core. Core yan eh. Oh, core yan. Natural lang yan na mag-aasa tayo sa core. Core yan eh. Oh, patay oh, patay oh. Wag muna, wag muna.
More they look down on you, motivated, I bet.
Wag muna. Asa sa set natural, kailangan sa laro may set.
By the rules.
Oh, 80-80 ba yo? Saan ka nakakita ng laro na walang set? Ah. Good morning po. Shout out naman dyan, bro. Opo, Part J. Part J. Oh, maraming salamat. Shout out sa'yo. Ayan. Ah, wala tayong damage, Lord. Pasensya. Wag, wag. Wala akong ulti. Lods. Ayan na. Ayan na. Ubos na, Lods. <laughs> Oy, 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 oy. Sorry, ha. Ah, bully, pasensya na. Wala akong ano.
Smallest speck of sand can become a sandstorm.
Wala akong asa lang ako, bully. <laughs> Kakatawa ang bully na to, ah. Oy. Ah, kakatawa yung bully na yan, ah. <laughs> Oo, sikat ka na, lo, dumadami bashers mo. <laughs> Ubos na hangin. <laughs> Nako, oh. Wala, wala. Salamat pa. Ano na lang, Jomer. Pa-power tap na lang para makatulong ka. Ah.
Isn't starting over part of the fun?
Oh, sige. <laughs> Nako.
Slain.
Kawawa ka naman, Job. Wala ka bang ano, kausap dyan?
Watch me work.
Wala ka bang, kung wala kang kausap dyan, halika, bigyan kita pera, hanap ka kausap mo. <laughs> Wag ako ha, wag ako. Gawin, pagtatawanan lang kita dito. <laughs> Oh, tara, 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 tara. Tara. Maglo-lord yan, maglo-lord, maglo-lord. Tara, oy! Ling oh, ling oh. Kailangan mapin down natin agad ling ha. Ayan oh, may magliling, may papasok yung ling. Ayan na. Ayan na, likod. Oh, ligtas na natin sarili natin. Lubik tayo eh. Ano, oy, alo, sakit pala. <laughs> Oo. Uneducated people lang sa mga yan, tay. Eh, naintindihan natin. Kuha ka katulong, gulo ng buhay. Kuha ka katulong. <laughs> Pinagsasabi na ito. Pinagsasabi mo, Lods. 138 followers ka? Oy, gabi, 138 dami mo followers, Lods. Oo.
Let's get back in the saddle.
Mabuhay po kayo. <laughs> Nako. Oo.
It feels good to be back.
Sayang ka. Sayang ka, Lods. Oo. Dami mong naloko, 138. <laughs>
Mayhem is a great source of inspiration.
Oh, nahuli, huli. Marami kang naloko, 138 yung naloko mo.
The more they look down on me, the more motivated I get. Here comes the party. Then stay down.
May naniwala pa pala sa'yo. Ay, nako, wag. Sakit to, sakit to, sakit to, sakit to. Sakit to. Dali natin sa ano.
Does this come with instructions?
Okay. Repeat muna.
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity. The name's Ixia. Remember it.
Ay, sorry. Nakakatawa ka, Lord. <laughs>
Be yourself and blaze your own trail.
Hindi na inabutan, Lord. Sorry, sayang flicker natin. <laughs> Sayang flicker natin. Oo.
Nothing like a good battle to field test my latest invention. Oh, I'm bad.
Kita mo yun, Lods? Kita mo yun, Lods? Kita mo yun? <laughs>
Even the smallest speck of sand can start a sandstorm.
Wala ka, Lods. Wala kang napatunayan, Lods. Puro ka lang salita. <laughs> Lord tayo, Lord, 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 Lord.
Even the brightest lights Have to recognize my
Tayo, ba't dyan ka tumawa? Ewan ko. Ganito tayo sinilang siguro. <laughs> Ay, sorry. Sorry po, sorry. Lord, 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 Lord. Lord, Lord.
Mayhem is a great source of inspiration. Be yourself and blaze your own trail.
Wag muna, wag muna, wag muna, wag muna. Hindi pa nakalabas yung iba. Palabasin muna natin iba. Ayan na si Ling.
Field test my latest invention.
Oh, nako, patay tayo kay Ling. Grabe si Ling. Grabe si Ling. <laughs> Grabe si Ling. Wag muna sabi. Hindi pa lumabas iba eh. Kasakit niya ako tawa ni Lolo. <laughs> Ay, tayo good evening. Saan na yun? Saan na yun? Si ano? Oh, saan na yun? Jomer, saan ka na? Jomer, Jomer, saan ka na? Beijing Romer, lumabas ka na dyan. Dahil ginanap na namin kayo. Marami nang papalakpak sa'yo. Ayan, control 2. Ah, dito pala. Oo, ito. Ayan. <laughs> Alam mo muna ito. <laughs> Oo. Wala, lugi kami sa push, Lord. Lugi kami sa push.
Just stand back.
Wala, sana. Saan ka, Lord? Saan ka, Lord? Saan ka, Lord? Saan ka, Lord? Ikot-ikot ka, ha? <laughs> Ikot-ikot ka, Lods, ha?
Well played.
Ikot lang, wag ganyan, Lods. Ikot-ikot ka, ha? Ay, sorry, sorry, sorry. Wag ganyan, Lods.
The more they look down on me, the more motivated
Wala, wala. Wala na si ano. Wala na si... Asan na yung ano, ang idol ko? Yung idol kong bully, wala na. Saan ka, Lods? Kawawa ka naman, Lods.
This is
Yan, okay ito. 2-2, 2-1-2. Tara, tara, tara. Bounce attack tayo. Bounce attack tayo, Lods. So, kailangan natin makuha muna Ling. Kunin muna natin Ling. Unahin muna natin Ling. Pa, ano lang yan eh. Ay, ay, ay. Sige. Bait ako, bait. Ayun. Papasok Ling, papasok Ling, papasok ang Ling. Papasok ang Ling. Ingat. Ingat. Ayan oh. Ayan oh. Ako binabantayan ni Ling oh. Ako binabantayan ni Ling oh. Oo, oo, oo. Ingat, ingat. <laughs> Sorry, Ling. Sorry, Ling. Patay, isa pa lang. Cancel ko muna yan. Isa pa lang. Oh! Oh, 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 patay. Uy, uy! Saan? Mali, mali, mali yung direction. Tambol mo. <laughs> Sorry, Lods, ha. Jomer, saan ka na? Oh. Patunayan mong ano ka, ano ka. Patunayan mong bully ka, dali. <laughs> Asan ka na? Asan na? Kawawa ka naman. Asan ka na, Jomer? Tama ba, Jomer? Jomer! Oy, MVP tayo, Jomer, oh. MVP tayo, oh. <laughs> Na-GG ka ba, Jomer? Sayang naman, Jom. Hindi mo nakita yung MVP natin. <laughs>